Magandang araw po sa inyo lahat ulit. Ito sa inyong lingkod, Freddy. Alam ko na na-miss ko kayo for 5 days kasi wala akong vlog, no? Kasi nagkaroon nga kami dito sa Texas na what we call an emergency kasi nagkaroon kami ng bagyo na mayroong tornado and nagkaroon kami ng power outages for 3 days or even more. Yung ating internet ay on and off, no? Kasi gawa nga ng mga kable na nagbaksakan at maraming nasirang bahay dito, no? Pero right now we are back in normal life at meron na kaming power, Facebook, lahat, no? Kompletong kompleto na. Okay, thanks God for that blessing, no? Hindi naman kami masyadong apektado except for minor damage. It's okay. That's part of life. Now, ang aking topic ngayong araw na ito ay para sa mga DDS dyan sa Pilipinas. Napakalungkot ang nangyari sa buhay nyo, no? Wala kayong kasawa-sawa sa para maibagsak ang ating presidente. Ano nangyari? Lalong lumakas ang ating Presidente Bongbong Marcos Sr. kasi nasa tamang ayos naman at nasa tamang lugar ang ating presidente. Unang-una, siya ay ang Pangulo ng ating bansa in accordance with the Philippine Constitution and voted by 31 million Filipinos, supported by Solid North. At kayong mga DDS na usually from Davao ay walang nagawa. No? Wala kayong nagagawa. At ay yung mga tinatawag na mga rally o prayer rally, which is not a prayer rally, ay biglang humina, no? Biglang humina, lalo na itong mga latest na natanggap kong balita na hindi natuloy na naman ang inyong mga tinatawag na inusog. <laughs> Inusog rally, ano ba yan? Okay. Now, ang pinaka-latest sa inyo mga DDS ay nag-iyakan daw kayo. Dahil sa nangyaring ito, no? Nawala si Senate President Migz Zubiri. Oh? At ito ay pinalitan ng batikang abogado na si Senator Attorney Chiz Escudero. Okay? Eh, si Chiz Escudero ay dito rin nag-aral sa Amerika ng Masters in Law dito sa Amerika. So lahat sila dyan sa Pilipinas ay lahat ay Masters in Law dito sa Amerika, no? Ito ay pinangungunahan Maliban kay Presidente Bongbong Marcos Sr. dahil hindi naman abogado, but all of them are have a master's in law here in America. Okay? Like Speaker Romualdez, Senate President Chiz Escudero, at mga iba pang mga si Attorney US New York Attorney Lisa Araneta Marcos na mga galing yan, no? Kaya Maharlika, ano, kamusta? Ha? Wala ka lang may, ano, kundi chismis na lang ang binabalita mo, ha? Marami na nag-atrasan sa iyong mga subscribers, ano, Maharlika? O, yung mga Ilonggo dyan, no? Tingnan nyo, i-atras nyo na rin ang inyong, kasi nakakahiya, isipin mo, dahil sa hindi siya na-appoint dyan sa Los Angeles, sa consulate office natin dyan sa Los Angeles. Ito ang ginagawa niya at kumikita pa siya, di ba? O, kaya gusto-gusto ng mga Pilipino yan, yung mga naninira, yung mga nagmumura. Yan ang gusto ng mga Pilipino dyan, di ba? Yung mga iba naman, no? Yung iba na desperado na. Katulad ng mga abogado dyan na desperado. Attorney Roque, tanong niyo nangyari, ha? Ano masasabi mo, Attorney Roque, na naku, galit na galit ka, galit na galit ka, no? Ay, oh, ano, kamusta na, Attorney Roque? Okay? Okay. At ito ay ipapakita ko sa inyo ang pinakamasakit sa inyong mga DDS na ito ay pinost ni First Lady Liza Araneta Marcos, attorney. Okay? Ito po, naku, ayan na. Ayan na. Ayan na, oh. Nandyan si, sino ba mga narito? Si Robin Padilla, si Attorney Cayetano, sino pa? Si Senate President Chiz Escudero, marami, marami. 10 sila lahat. 10 sila at yung kasama yung kanila-kanilang mga asawa na inimbitahan ng ating First Lady sa Malacanang upang magkaroon ng dinner. So, kasi wala namang kinalaman sa pagkakatanggal kay Senate President Zubiri ang Malacanang. At ito ay inamin ni Chiz Escudero. Kasi talagang ang ginagawa ni ano eh ni Senate President Zubiri ay ibagsak ang gobyerno ng ating Pangulong Marcos. Nagtatago sila sa simpleng na yung wala namang may mapakitang ebidensya. Itong si Jonathan Morales. Kaya siya inakulong. Kasama na doon si Picoy. Okay? <laughs> Okay. Wala silang maipakitang ebidensya eh. So, paninirang puri, katulad ng ginagawa ni Maharlika. Kaya galit na galit at walang magawa to si Maharlika. At ngayon nga ay nagsasuffer siya na katakot-takot na pull out ng kanyang mga subscribers. Oh. Kaya Yung hindi pa nakapag-unsubscribe kay Maharlika ba, ituloy nyo na. Huwag na kayo magdalawang isip dahil walang magagawa to si Maharlika. Okay? Ngayon, tuloy natin to, ha? Okay.
Nangyaring pagpapalit ng liderato ng Senado kamakailan.
Hataw Balita Ngayon.
Censure ang ipinatawan ng House of Representatives kay Davao del Norte 1st District Representative Pantaleon Alvarez bunsod ng kanyang naging mga pahayag sa isinagawang rally sa Tagum City. Matatandaan na hinikayat noon ng kongresista ang Armed Forces of the Philippines o AFP na bawiin ang suporta kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. dahil sa naging polisiya ng kanyang administrasyon sa West Philippine Sea. Pinagtibay ng Kamara ang naturang sanction laban kay Representative Alvarez dahil sa disorderly behavior nito, partikular ang unparliamentary at hindi wasto o hindi wastong mga
Ayan. Si dating Speaker Pantaleon Alvarez ay maaaring matanggal na. Hindi lang matanggal, baka makulong pa siya. <laughs> Ito ay inimbestigahan na siya ng Committee on Ethics o Committee on Ethics to si Pantaleon Alvarez. Okay? Okay. Ngayon, kita nyo na nagkaroon ng meeting dyan sa Malacanang. Hindi naman meeting, kundi dinner, isang dinner na pagtitipon ng mga 10 senador na pumunta sa Malacanang na pinaunlakan ang imbitasyon ng ating First Lady upang magkasalo-salo. Kasi kailangan ho yan na ano eh, ma-unite in order for us to grow na maging middle income country tayo by next year. And hopefully, kung talagang tuloy-tuloy ito at magiging parang konkreto na matibay pa sa pader ang pagkakaisa ng mga Pilipino, maaari tayong maging developed country in a very short period of time by 2028. I do hope, pero medyo mahirap abutin, pero makakaya. Kasi alam nyo, when it comes to sa mga ganitong klaseng bagay, kahit na marami kayong failure, if you keep on trying, about sa eksperimento, sa isang pamilya, bumabagsak kayo, palitan nyo lang yung sistema nyo at tingnan nyo kung ano mangyayari. At may siyempre meron kayong mga correction, what we call planning session in your family. You could do it in order for all of you to grow and ma-reach niyo yung objective niyo, yung goal. Magkakaroon kayo ng isang kahit na maliit na pizza o pizza pie na pagsasalo-saluhan nyo sa isang lamesa.
Mag-uusap kayo. Ikaw, Pedro, ito gagawin mo. Ito, Juan, ito gagawin niyo. Ang objective natin ay kung ang kita nyo ay umaabot lang ng 3,000 sa loob ng isang buwan. Okay, let's make it about 4,000. 4,000 by the end of this month. Okay? Paunti-unti. Paunti-unti. O ngayon, habang ikaw ay nagtatrabaho, pwede kang mag-aral. Kahit sa computer, meron naman tayong mga computer eh. May mga tayo cellphone. Kung hindi lang dapat inaasa sa isang pamilya, sa padre de pamilya ang nagtatrabaho. Lahat pwede magtrabaho. Kahit batang munti. No? Yung mga maliliit na bagay na pwedeng itutulong ng mga batang munti ay malaking bagay yan. Unang-una, ang pamilya, ang padre de pamilya ay nai-inspired. Hindi siya ang tinatawag na para bang, syempre pag ang daming pamilya, ang daming problema, syempre nanlulumo, nawawalan. Samantalang kung makikita nila ang lahat ng miyembro ng pamilya ay nagkakaisa, nagtutulungan. Hindi singhan, katulad ng ginagawa dito ngayon. Yung mga katulad to si Maharlika, walang ginawa kundi manira. Tingnan nyo, malaki problema niya ngayon dito sa Amerika. <laughs> Oh, so hindi dapat ganun, no? Okay. So, maraming mga DDS ngayon na, naku, huwag kayong magpapakamatay, mga DDS, ha? <laughs> Baka nabalitaan ko na lang kung ano ang ginagawa nyo, no? Talagang ganyan, no? Hintayin nyo 2028. Ano malay nyo? Baka kayo manalo ulit sa 2028, pero I doubt it. I doubt it. With the way how you react, tingnan nyo, tahimik na naman to si VP Sara Duterte. Ito ba magiging presidente to? Lalo na ngayon, ang galing-galing nito si Senate President, ano, si Chiz Escudero. Oh, tsaka si pangalan nito, Speaker Romualdez. Pareho nag-aral dito sa Amerika yan. Itatapat natin si Sara Duterte? Ha? Oh, hindi makapagsalita? Ha? Hindi makasalita ng English? Oh, yan ba itatapat nyo? Okay. At okay, maniniwala. Alam mo, yung mga Bisaya, no? Hindi maganda yung iba. Kampi-kampihan. Sila mga bobo, nagkakampi-kampihan. Ha? Ba't hindi nyo parisan ang isang magandang Bisaya na namatay na, no? Si Senator Miriam Defensor Santiago at si dating Senador Drilon, no? Ng Iloilo. Magagaling, magagaling at mahusay na mga lawmakers yan. Okay? Yun ang mga suportahan nyo. Hindi ito mga palpak na mga ito na walang ginawa kundi manira. Ha?
Papayag ba kayo? Nagtsatsaga kayo, nag-aaral kayo mabuti, nagtatrabaho kayo mabuti. Ayaw nila yan, yung mga Pilipino dyan. Maraming Pilipino ayaw na umasenso ang kanilang kapwa. Hindi maganda yan. Okay? So, congratulations, Senate President Chiz Escudero. The new Senate President, thank you very much. I do hope that you will work with the President in order for us to reach our objective and goals by next year to be a upper middle income country. And by the year end, when the President made a graceful exit, pwede siyang for a advanced country. Like we could be an advanced country, if not, at least malapit-lapit na tayo, no? Itutuloy na lang ng next president ito. Kung matutuloy yan. <laughs> I do hope that maaaring tumatuloy kasi with the leadership, strong leadership of these two congressional branch of government, the Senate and the House, both U.S. educated, I know that we could reach those goals. If not, at least by a high percentage of reaching that goal. Okay? In God we trust. Never hold your peace. I'll see you in my next vlog.